Ang tunay na bigat sa industriyang ito, hindi ang trabaho o init ng araw, kundi ang diskriminasyon. Small contractor ka? Wala kang laban. Para bang hindi ka karapat-dapat umasenso. Bakit? Dahil lang ba hindi tayo kasing yaman ng malalaking kumpanya?
Dahil ba hindi tayo dayuhan?
Una, ang hindi pantay na laban. Small contractors. Alam niyo to, hindi tayo nabibigyan ng tsansa sa malalaking proyekto. Kesyo risky raw. Kesyo baka hindi kayanin. Pero ang totoo, hindi tayo mahina, ang sistema lang ang may pinapaboran. Mas madaling makakuha ng pondo ang malalaking gencon. Tayo, hirap kahit may kakayahan. Hindi binibigyan ng tiwala kahit mahusay ang trabaho. Maliit ba? Automatic na mababa ang kalidad? Mas pinapaboran ang dayuhang kumpanya. Kahit kaya ng lokal, sila pa rin ang inuuna. Pangalawa, epekto sa small contractors at mga trabahador. Hindi lang negosyo ang apektado, pati buhay ng maraming Pilipino. Ang bawat small contractor na nawawalan ng proyekto, may trabahador na nawawalan ng hanapbuhay, may pamilyang nagugutom, may pangarap na nawawasak, mga skilled workers na walang stability, walang project, walang trabaho. Nasisira ang kumpiyansa ng negosyanteng Pilipino, sumusuko dahil hindi patas ang laban, nalilimitahan ang pag-unlad ng bansa ng balalago ang ekonomiya kung puro malalaking kumpanya lang ang may pagkakataon. Ikatlo, ang panawagan. Tanggapin na lang ba natin to? Hindi tayo pwedeng manahimik. Bigyan ng patas na oportunidad ang small contractors. Suportahan ang lokal. Palakasin ang financing support. Igalang ang sipag at talento ng Pilipino. Ito ang realidad sa construction industry. Pero hindi ibig sabihin wala na tayong magagawa. Small contractors at trabahador, laban lang. Hindi ang laki ng kumpanya ang sukatan ng tagumpay, kundi ang puso, sipag at determinasyon natin. Kung sangayon ka, i-share mo itong video. Mag-comment kung isa ka rin sa nakakaranas nito at sama-sama nating palakasin ang boses ng maliliit na contractors.